Magandang tanghali po sa inyong lahat. So tayo po ay nasa trabaho ngayon at tayo po ay nasa magpapalit po tayo ng PCB. Ito po siya yung ipapalit natin. Ito po yung PCB na to. Ipapalit natin to. Diyan po sa tinatanggal ni Sajid. Ayun po. So ito po ay yung Gree na new model. Ayun po. So ang error po nito ay H5. So sa H5 po, yung compressor naman niya, chinik naman namin yung compressor, okay naman, lahat naman may continuity, hindi siya grounded. So may ibinabatong hindi umuugong yung compressor niya, ayun yun pala yun. So hindi umuugong yung compressor, kaya ang unang choice ay palitan natin ito. Yan. So yung compressor, kung palitan natin ito at ganun pa rin yung compressor, hindi siya nagkukan, papalitan natin ng compressor. So ito dinala ko para doon po muna natin ilagay sa ginagawa ni Sajid. Si Sajid na yung tumitira niya. Hindi na tayo nakikialam niyan. So ito po yung ilalagay muna natin, PCB. Oo, kung naman siya, eh, lahat naman nagpa-function eh. Yung compressor lang yung, kasi mayroong H5 na yung compressor niya ay binibigyan niya ng signal, umuugong talaga. Aandar siya ng mga ilang segundo, tapos yun. Ito at wala talagang function yung kanya, yung compressor. So ito yung unang ginagawa po natin. Kasi yung compressor naman tinisting mo, chinik mo, okay naman eh. Wala naman siyang problema. So ito yung gawin natin. Ayan. So kung palitan natin at hindi pa rin siya nag-function, sa compressor tayo. Itong TUB naman to, binibigyan na ng signal niya. Tapos nawawala. Ayan siya. Ayan, si Sajid na ang gumagawa niya. Hindi na ako nakikialam niyan. Ito po yung model niya. Ayan. Ito ang model. Ayan siya. <laughs> So tinatanggalin ni Sajid yung kwan, yung sa una. Ano Sajid? Ito yung una. So, ito, same yan. Ito, Sajid. Bakit? Alam po ko hada jumper. So pagka magpapalit kayo nito, may jumper to.
اثنين جنب.
Ay, ito yung jumper. Ito yung jumper niya. Ito, huwag nyo kalilimutan yan. Magsi 04 yan. Jumper cap. Yan siya. Tanggalin natin. Ayan, so kaya pagka bibili kayo ng ganitong PCB at wala yung original, ayan, kunin nyo to. Kasi ito rin yung ilalagay nyo eh. 9 tsaka 16. Ayan. 9 16 siya. Sajid hada jumper. Itnin. Ayan. Sajid na. So, ayan, oh, may kuwan pa nga oh, may light. Try natin yan. Pagka hindi, eh, compressor palitan natin. Kasi dito lang ako nagduda sa H5 na to eh. Kasi hindi talaga umuugong yung compressor eh. Ayan siya. Yung mga kuno ganito, lalo na yung mga kapasitor na yan, ito mga kapasitor na yan, malalaki, huwag nyo nga hawakan kasi may kuryente pa yan. Ang taas ng kuryente niyan. Bultahe. Ha? Natin sila. Ayan, so umiikot yung fan natin. Pag inverter, lagi kong sinasabi na umiikot yung fan. Ayan siya. Umiikot yung fan natin. At titingnan natin kung ayan, naka-on yan. Titingnan natin kung ibibigay yung signal ng compressor. Hawakan nyo lang to. Ay. Tumitik-tik lang eh. Ay. Mag-H5 pa rin. Oh. May tik-tik lang eh. Oh, ate ka ba? Oh. Ay. Iji error sa italapre yun. Gaya.
Ayun siya nga. So, ibig sabihin yung PCB good. Yung compressor yung papalitan natin. Ayan siya. So, sabi Sajid, ana kulo na. Tahad hala ako. So, italap yun na. Ayan. So, ito, compressor talaga yung problema. Ayan. So, tinaray lang namin na palitan ng PCB. May dala rin kaming compressor. Hakutin ko nga. Sajid na, bahala rin. Puko karabawol, Sajid ha. So, yung H5 natin, umabot na tayong magpalit ng compressor. Ayan. Ito yung bago. Ayan po, kung tinatanggal lang yan sa unit sa Dammam. Tinatanggal lang nga ni Sajid. Ayan siya. So, yun. Step by step tayo. Para hindi tayo mapulaan. Ayan.
تعال هنا سعيد.
Eh. Ayan, so, tinatanggal na ni Sajid yung dugtong niya. Ayan siya. Sino bahala dyan? So, update natin yung ating palit compressor. Ayan na, so nabalik na namin lahat. Ayan na siya. Compressor natin. So, plus na lang ni Sajid. Palabasin yung kon. Ito Sajid. Hada, hada. So, ayan siya. Kunin na lang yun. Trabahong pulpul na lang yan. Flushing na lang natin. Labas hangin lang. Ayan, so sa portion na inilalagay na ni Sajid yung kuryente, ayan yung power supply. At ilang sandali na lang, aandar na yan. Ayan siya. Sajid na bahala riyan. Inshallah, matino. <laughs> Pag hindi matino, ito pa yung isa niya. Ayan siya. It's 5 na error. So pinalitan natin ang PCB. Yung main, kasama na dyan lahat yung kwan, yung compressor niya. Ayan. So, ayan, sisignal na yan. Gaganon. Ayan. Lahat yan. Ay, kalas, huwa syukul tahad. Automatic, huwa iji syukul tahad. Ayan, so, palit compressor, it's 5. Kasi hindi talaga siya umuugong eh. Kaya nagduda ako kung palit PCB o hindi pa rin umandar. And then, compressor na tayo sa H5. Ayan siya. Ayan, so yung H5 natin, ayan, kung matitinig nyo, tumining na yung compressor natin. So, talagang yung compressor yung problema niya. Ayan siya. Ayan. At dito nyo malalaman na pumapalo talaga yung compressor natin. Eh, baka mamaya, sinasabi nyo lang na hindi tayo. <laughs> Sabi ganun, naghihimutok. <laughs> Ayan, so ayan po, ayan, bumababa na kasi yung ano. Dati yan 200. Mia Ashara Sajid o wala Mia?
Suway suway ha. Sabi dabar suway ha, Sajid. Yan, so pagka magkakarga po tayo kasi nagkarga tayo na initial na 200 niya ay ngayon ay wala pang 40 ayun. So akyat pa ulit yan pag humataw. Ayan Sajid, abi, kalas ha? Abi, abi. Abi preyon. Ano siya? Ayan, so tinatapos na ni Sajid yung ating pagpalit ng compressor na H5. Ayan po. So, ilan na siya ngayon? Ayan, so 100 na. 100, kam ampere, Sajid?
الحين 16.4.
Alhin, 16.4. So yung max ampere niya, hindi na tayo abot doon, 28. Yung max ampere niya. Tining. Ito, lamig dito oh. Mabibarid, Sajid. <laughs> Mas karahana. Sabi, sabi, abi, abi. Barid, win barid. Poko wala tahan. La, la, la. Abi, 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 abi.
صغير شوية بارد.
Miya, may, mapi kapi. So, kinakarga pa. So, patapos na yan. Malapit na matapos yan. So, pag-up natin, ha. Tapos na yan. Alas, galas, aja. Kaya, kwais, kwais. So, ayan po, tapos na yung ating pagpalit ng compressor na H5. So, pinalitan muna natin ng una ng PCB. And then, hindi pa rin umandar. Pinalitan natin ng compressor na. Pag ganun po yun, step by step. Pero pagka umugong, oh, ayun.
الحين بارد.
Mia, sa?
الحين شوي شوي بارد.
So, ganun po yun. Pagka, kasi marami ako na trouble na H5. Pero, ang nararamdaman ko agad na compressor kasi pagka ibinibigay yung signal sa compressor, umuugong siya. Ito, hindi kasi umuugong eh. Pumipitik lang ng isang pitik. And then, tinister naman natin yung compressor, hindi naman siya grounded. So, ganun yun. Pag inverter, hard starting yan. So, ayan po. Maraming salamat at God first po sa ating lahat.